Nagpahayag si Yusuke ng kanyang plano sa lahat. At mahahati na naman sila sa dalawang grupo. Ang unang grupo ay ililigtas ang mga heretics at ang kabilang grupo naman ang maghahanap at magdadala ng kargamento para sa quest. Subalit, may isang problema siyang binanggit. Hindi sila ganap na sigurado kung ano ang ibig sabihin ng Game Master sa salitang kargamento o goods. Sumang-ayon ang lahat sa plano ni Yusuke. Tinanong ni Iyo kung sino-sino ang mga member ng bawat grupo at sino ang gagawa ng quest at sino ang magliligtas sa mga heretics. Ayon kay Yusuke, ang unang grupo, ang Team B, na binubuo ni na Yusuke, Yuka, at Kovel, ang may mapanganib na misyon. Ito ay ang paghuli at pagdispatcha sa grupo ni Nakamilto, at ang kanyang mga tauhan. Ang ikalawang grupo, Team A naman, na binubuo ni na Iu, Makua, at Kusui, ang magpapatuloy at tatapos ng quest tungkol sa kargamento. Iminungkahi ni Kovel kay Yusuke na ang pinakamagandang paraan na gawin sa grupo ni Kamilto ay lusubin at tambangan, at patayin agad ang mga target. Subalit, nag-aalala si Kovel tungkol sa posibleng routine communication system ng kalaban. At baka may regular silang komunikasyon sa autoridad at mapansin agad kung nagkaroon sila ng problema sa pagdala ng heretics sa Radodorbo. Sumang-ayon naman si Yusuke sa sinabi ni Kovel. Nag-isip din si Kovel na kung sakaling magkamali sila sa misyon na ito, ay maaari itong maging sanhi ng isang malawakang digmaan, at alam niyang mas kakaunti ang kanilang hukbo kumpara sa Dio Kingdom. Hindi kakayanin ng konsensya ni Kovel kung mamatay ang mga tao ng Courtney niya ng dahil sa kanya. Kaya dapat malinis ang pag-asikaso nila sa grupo ni Kamilto. Umiisip ng paraan si Yusuke na bago nila tapusin ang grupo ni Kamilto, ay mapagawa ng isang liham si Kamilto, na hindi banta ang Continel at may kasamang lagda nila, at pagkatapos nun, ay nais ni Yusuke na iparamdam sa kanila ang matinding despair, takot at kahihiyan habang unti-unti silang nawawala ng buhay. Sa wakas, naabutan ng Team B ang kanilang target na pangkat ni Kamilto, buhay pa ang mga bihag nito, at sa kondisyon ng daan, nagpasya silang simulan ang kanilang ambush plan. Nang gabing yun, kinausap ni Yuka si Yusuke, sinabi niyang humahanga siya sa paraan ng paggawa ni Yusuke ng plano, at aniya pa yumaakto ito na parang kontrabida at hindi isang bayani. Tinanong ni Yuka si Yusuke, sa tingin mo virtual world ba talaga ito o realidad? Sumagot si Yotsuya na hindi siya sigurado. Idinagdag pa ni Yuka ang isang kakaibang tanong, kung sakaling may humalik sa'yo sa virtual world na ito, masasabi mo bang first kiss mo ito? Biniro ni Yusuke si Yuka kung ginawa niya ito sa mundong ito.
Subalit walang alam si Yusuke na siya ang tinutukoy ni Yuka. Sinagot na lang ito ni Yusuke, na virtual man o hindi, pwede mo na din isama ang halik na yun bilang karanasan. Samantala, nag-uusap sina Kamilto, tatlong araw na lang ay makakarating na sila sa Radadorbo, at mauubos na nila ang mga sumasamba sa relihiyon ni Arteros, at biglang lumabas si Yusuke sa dilim, aatake si Kamilto. Subalit sinabi ni Yusuke na hindi sila namamatay kaya wala ding saysay ang pag-atake nila. Sinabi ni Yusuke na natrap ang dalawang hero sa cave at sila lang dalawa ni Yuko ang natira. Sinabi ni Yusuke na nag-convert na siya sa relihiyon ni Arteros, at pakawalan ni Kamilto ang hawak nilang bihag, kung hindi, ay gagamitin niya ang pagka-immortal ng heroes at ikakalat niya ang relihiyon nila. Madaming maniniwala dahil isa siyang hero, dagdag ni Yusuke. Meron silang hanggang bukas para magdesisyon, at umalis na sila. Naiwan naman sina Kamilto, at naisip nila na kung di namamatay ang mga heroes, ay pwede nila itong ikulong. Lumabas si Yuka mula sa dilim at binati ang grupo ni Nakamilto. Nais ni Yuka na makipagkasundo kay Nakamilto. Sabi ni Yuka, ay ayaw niya ng ugali ni Yusuke. Hindi sila magkasundo, at dahil dun, ay sasabihin niya kung saan natutulog si Yusuke, at dakipin nila. Pumayag si Kamilto, subalit pinabantayan niya ang mga heretics na bihag nila, dahil maaring nagpapanggap lang si Yuka at isa itong trap. Pagpunta ni na Yuka sa sinasabi niya, ay napagtanto ni Nakamilto na isa itong trap, kaya inatake nila si Yuka, at ginawang bihag. Pagbalik nila sa kampo nila ay nandoon na si Yusuke. Duguan at pinaslang na niya ang mga believer ni Arteros. Natakot si Kamilto, lalo dahil sinunog nito ang isang bihag niya. Nakatakas si Yuka sa kanila, at sumakay sa kabayo ni Yusuke. Umalis ang dalawa at hinabol sila ni Kamilto. Ito pala ang plano ni Yusuke, ang iparamdam kay Kamilto ang matinding despair. Dahil iniisip ni Kamilto ngayon, na siya ang may kasalanan kung bakit nakialam ang mga heroes at mahahadlangan ang utos ng hari na ubusin ang mga heretics. Pumunta sila sa cave at nandun pala ang mga bihag ni Kamilto. Ang sinunog ni Yusuke ay mga pekeng tao lang at isa lang doon ang totoo. Ang isang alagad ni Kamilto. Subalit sa lahat ng nangyari, iniisip ni Yuka kung magiging okay lang si Yusuke, dahil nakakuha siya ng buhay ng tao sa mundong ito. Sabi ni Yusuke, ang lugar na ito ay may mga video game mechanics. Kaya sigurado siyang isang virtual world lang ito at hindi totoo. Sa ngayon ang iniisip ni Yusuke ay kung magagawa ni Covell ang parte niya sa planong ito, ay matatalo nila si Kamilto nang hindi nagkakagera. Nag-aalala pa din si Yuka sa buhay na tinapos nila sa mundong ito. Sagot ni Yusuke, dahil kina Kamilto ay nawalan sila ng kaibigan, at isa pa, ang survival nila dapat ang i-prioritize at hindi ang buhay ng mga tao sa isang video game.
Hindi kayanin ni Kamilto ang matinding kabiguan niya sa pagkawala ng bihag niya na utos ng hari. May matinding paghanga siya sa hari, kaya gumawa ito ng sulat upang ipaalam sa hari ang pagkabigo niya sa misyon. Iniisip niya ang parusang matatanggap niya pag nalaman na ito ng hari, subalit biglang may humati sa kasamahan niya. Nagulat si Kamilto na buhay pa pala si Covell, at nagsisinungaling lang si Yuka sa kanila. Ang gusto lang ni Kamilto ay magkaroon ng kapayapaan, subalit, hindi magkakaroon ng kapayapaan kung may mga kagaya ni Kamilto at hari niya, na pati mga inosente ay pinapatay din, ayon kay Covell. Samantala, sa Diak Palace, nag-uusap ang hari at alagad nito. Nalaman ng hari na nabigo sina Kamilto, at hindi ito magpapadala ng tulong kay na Kamilto. Sa halip, ay inutusan niya ang alagad niya, na alamin ang paraan kung paano labanan ang mga heroes, na ngayon ay tinuturing ng kalaban ng Diak Kingdom. Hindi naman masabi ni Yusuke kung success ang ginawa nila, dahil hindi nila alam kung anong nakasulat sa letter na ipinadala ni Kamilto. Sa ngayon mag-focus muna sila sa main quest nilang magdala ng kargamento sa Radedorbo. Sa Team A naman, ay nagtatanong-tanong sila sa mga merchant, kung may kalakal silang gustong ipadala papuntang Radedorbo, subalit, bigo silang makahanap. Mukhang may naisip namang idea si Kasui na may kinalaman kay Makua. Sa Team B naman ay may nilagay si Yusuke na kargamento sa wagon nila, maaaring mga ulo ni na Kamilto, at iniisip ni Yusuke na baka maaring ito ang maging kargamento na kailangan sa quest nila. Hindi naman okay kay Yuka na dalhin yun dahil may kasama silang bata, subalit ayos lang daw sabi ni Bel Ili, at umalis na sila. Maya-maya ay tumigil sila. May gustong sabihin si Covell kay Yusuke, subalit nahiya ito. Mukhang alam naman ni Yuka na may aaminin si Covell kay Yusuke, kaya nung muling naglakbay sila, ay pinaplano na ni Yuka kung paano matutulungan si Covell umamin kay Yusuke ng nararamdaman nito, na kagaya ng sa mga video game na nilalaro niya. Ang unang plano ni Yuka ay masolo nila ang isa't isa, subalit, nakatulog lang ang dalawa. Pangalawa ay bigyan ng gawain ang dalawa na kailangan nilang magtulungan, at ito ay pagluluto. Subalit ang dala ni Covell na karne ay mala-dinosaur ang laki, at ang pangatlo naman ay sapilitang pag-sword training ng dalawa. Ang idea na ito ay nakuha niya pa din sa video game, subalit, natapos na ang training ng dalawa, kaya siya naman ang sunod. Mukhang walang nag-success sa lahat ng plano ni Yuka kaya malungkot ito. Samantala, sa Team A naman, tinanong pala ni Kasui si Makua kung saan nadaan ang mga delivery company, at sakto may nakita silang magdadala ng mga kalakal sa Radodorbo. Sinabihan nila kung pwede sila mag-escort sa taga-deliver, at okay naman ang sagot nito. Subalit may na-hire na palang bodyguard ang lalaki, at ayaw nitong magpahati. Kaya hinamon niya ng labanan ng mga heroes, at natalo siya.
Nung gabi, ay mukhang sumuko na si Yuko sa mga plano niyang tulungan si Covell. Si Covell naman ay nakipag-usap kay Yusuke, dahil hindi nito masabi ang gusto niyang sabihin. Nagpasalamat na lang ito sa pagtulong kay Covell na makaganti kay Kamilto sa pagpatay nito sa mga kasamahan niya. Kinabukasan, pinakitang dala ni Iyo ang kargamento papuntang Radodorble at sabay nilang dadalhin ito doon. Sina Yusuke naman ay may tatlong plano at susubukan nila ito kung tatalab para matapos ang quest. Una, ay pag-deliver ng mga bihag ni Kamilto sa simbahan ni Asteros, subalit hindi natapos ang quest. Pangalawa, ay pagbenta sa mga espada ni na Kamilto sa mga shop owner sa Radodorbo. Subalit hindi pa din. Pangatlo, ay ang pag-deliver ng ulo ni Nakamilto sa autoridad, at pagsabi ng plano ng Diop Kingdom sa pagpatay sa mga believer ni Arteros. Habang naglalakbay sina Iyo at Kasui, ay nagulat ito na nakompleto ang quest. At ang nakatapos ay ang paghatid ni na Yusuke ng ulo ni Nakamilto. Nagkita-kita sila sa town ng Rododorbo, at may isang quest pa silang kailangang tapusin, ang mag-discover ng area ng map at may isang araw pa sila para tapusin ito.